Grabe nga guys, dahil wala pang 2 oras ay sold out na agad yung tinda nating mangga na may kasamang alamang. Dahil ngayong araw ay opening ng pop-up night market at pailaw dito sa bayan ng Rizal. Kaya naman, bata man o matanda, dalaga man o binata, may asawa man o wala, ay talaga naman bumili sila ng mangga na may kasamang alamang. Tunay nga guys na talagang maraming natatakam at naglilihi-lihian sa mangga. Eh, marami kasi nagko-comment, nagchat-chat na magtinda daw po ako dito sa night market. Kaya eto, pumwesto po ako dito. Dahil ngayon ang opening ay andito rin ang Agsunta. At dito nga sa pop-up night market ay talagang dinumog ng napakaraming tao. At shoutout nga po pala kay Mayor Trina Andres at sa kanyang sampo ng nasasakupan.
Wow! Ganda!
Ngayong araw nga guys ay opening po ng pop-up night market at pailaw po dito sa bayan ng Rizal. At syempre guys, hindi tayo papahuli, magtitinda po tayo ng mangga na may kasamang alamang doon. Marami po kasi nagre-request o nagtatanong kung magtitinda po ba ako dito po sa pailaw, dito sa opening sa bayan ng Rizal. Medyo late na nga po ako nakarating dito sa pwesto. At ang ititinda nga pala natin ngayon ay yung manggang kalabaw na native. Talagang napakalutong neto at medyo maasim-asim. Ito po talaga yung perfect na perfect sa alamang na ating binibenta. Ang alamang kasi natin ay sweet and spicy lang naman eh. 6 na kilong alamang nga pala ang ating niluto para sa ating tinda ngayon na mangga. Maraming ang komento sa akin na masarap daw po yung ating alamang. Hindi ko lang po sure kung totoo. Baka mamaya jamming lang sila. <laughs> Kaya naman guys, sa lahat ng bumili at nakatikim ng aking mangga, kahit isang komento lang po kung talagang tunay na masarap po talaga yung aking alamang. Baka mamaya po kasi jamming-jamming lang nila yan para bolahin ako eh. At eto nga po pala sila ate, ang bueno mano natin sa mangga na may kasamang alamang.
Eileen, sa tourism ng Rizal guys ay si Ma'am Eileen. Thank you po. Oh, madam. Sarap. Oh, hindi totoo yan. <laughs> Joke lang po, ma'am. Pero si ma'am isa. Eh, guys, si ma'am. Thank you, ma'am. <laughs> Ma'am, pag natikman niyo, makakalimutan niyo yung ano, taong nangutang sa inyo. <laughs> Hala, wag niyo na, wag naman. <laughs> Ay, maraming pautang siguro si ma'am. Ay, sana all. Sana all nagpapautang. <laughs> Thank you, ma'am. Thank you. Ah, madam. Ha. Sige po, kasama po talaga sa ano namin to sa pagtitinda. Ayan. Thank you po. Sweet and spicy. Ah. Thank you po. <laughs> Hindi ka na. Ikaw na, bebe. Ah.
Ay, huwag ka malungkot.
Huwag ka malungkot ka. Sasama kita sa vlog. <laughs> Sige na, ito na.
Thank you.
Thank you po. Thank you po. Thank you. <laughs> Ah, ma'am. Thank you po. <laughs> Ah, madam. <laughs> Thank you po. <laughs> Ayan, may crush ka na ba? May crush ka na? Ha? Ikaw may crush ka na? Ikaw may crush ka na? Wala pa. O, ito, tikman nyo to. Magkaka-crush na kayo kapag natikman nyo yan. Hey! <laughs> Ma'am, ito na po. Thank you po! <laughs> Hey, Kuya Maki yan, oh.
Mangga mo, men. Panalo, panalo.
Panalo ba, Kuya Maki?
Sarap ng alamang, men.
Naku, di totoo yan. Jajamming mo lang ako.
Hindi, promise.
<laughs> Specialty ko yan. Eh.
Oo, sarap.
Ay, thank you po ate. Oh, kita mo si ate. Oh. Thank you po. Para sa naglilihi. Ayun na po yung mangga nyo. <laughs> Oh guys, baka si Yambot yan. <laughs> Thank you, thank you. Ah, ito na. Sino kukuha? Ikaw na. Thank you. Eh, hello po ma'am. Ah, bebe, may crush ka na ba? Ay, pag natikman mo yan, magkakaroon ka na. Ay, yung anak ko, oh, si Mayumi, oh. Alay mo na, kala ko elementary ka lang. <laughs> Oh, may crush ka na, di ba? Oh, wag mo, pag natikman mo yung alamang, makakalimutan mo siya, bahala ka. Eh. <laughs> Oh. Eh, may crush ka na? Oh, pag natikman mo tong alamang, magkakaroon ka na ng crush. Eh. Nak, eto na nak ah. Eh, thank you. Oh, eh ka muna. Eh, <laughs> ah, ito na, thank you, thank you. MC, eh, eh ka muna. Eh ka muna. Eh ka muna. Eh. <laughs> Ay, thank you. Pero alam ko na una si Eunice. Yan na. Anda, saglit na lang to. Sige na, unahin ko na to. Saka ito. Thank you po. Ito lang, 50. Ito na po. Ay, ganda ni ate, oh. Cute, oh. Thank you. Ah, thank you. Yeah. Ayan. Thank you. Sino ba? Ay, liga na, te. Ay, liga na. Huwag na mahiya? Sayang yung ganda. Ito yung ano. Hey. Ali na kayong dalawa. Huwag na. Ah, ito na. Ba't nagtatakipan ng mukha? Mangga lang to, ha. Mangga lang yan. <laughs> Huwag mo maigi. Thank you, thank you. Ay, ngayon mo lang matitikman tong mangga? Oh, pag natikman mo to, makakalimutan mo yung crush mo. Bahala ka. <laughs> Eh, thank you, thank you. Ah, eto na po. <laughs> Thank you po. Ah, ito po kuya. Ah, po, kasama sa vlog yan. <laughs> Ah, ito po. Thank you po, thank you. Ay, ito na po. <laughs> Pasensya na po sa paghihintay ha. Thank you po.
Tawa po.
Ah, ito po. <laughs> Sino kuha? Kayo na po ah. Eh, thank you po. Madam, ito na. Sorry sa paghihintay. <laughs> Eh, taga saan ka po?
Bicos din po.
Bicos. Log, dumayo naman taga Bicos. Thank you po ah. Ah, may boyfriend ka? Lagot ka. Ay, naku po, makakalimutan ka. Lagot. <laughs> Nyo. Sino na una ito? Ay, thank you po. Eh, thank you sir, thank you. Eh, taga saan kayo?
Bicos po.
Wala, Bicos. Ah, pag natikman mo to, may crush ka na? Pag natikman mo to, makakalimutan mo siya. Bahala ka. Sige na, thank you, thank you. Ay, ito na ate. Eh, thank you po. Wait lang. May crush ka na ba? O, tikman mo to, magkakaroon ka na ng crush. <laughs> Ay, thank you. Ayan na.
Magkano mangga?
Ah, 50 lang to. Pag tumawad ka, 60. Ano, pag magsalta ka, 70 na to. Pag umangal ka, 80, ge. Ah, subukan mong bumili. <laughs> Ay, joke lang. Ito na. Ay, thank you. Wala. Ay, ate, ay. Ay, hello, tama, tama. Thank you. Ano po? Ay, video yan. <laughs> Na. Ay, halika na. Ay. Bakit puro anak yung inaano, ayaw yung nanay? Ah, eto na. Ay, thank you. <laughs> Ay, ma'am, sama ko lang sa vlog ha. Thank you po. <laughs> Hello po. Ah, ito na. Thank you, Aya. Halika na, bebe. Ah. Thank you. Ah, ito na. Thank you. Ah, halika na. Ah. Oh, ito pa isa. Bayad na ba, Bessie? Di pa. Ha? Thank you. Ay, sir, thank you, thank you. La, si sir parang pamilyar sa akin. Saan ko kayo nakita, sir? <laughs> Oo nga, parang di ko matanda kung saan.
Maraming beses mo na ako nakita. Tandaan mo mabuti.
Ala, sige sir, thank you, thank you, ah, thank you. Tatandaan kita, sir, ah. <laughs> Kuya, eh, thank you, ma'am. Oh, next. Ito na po. <laughs> Eh, thank you po, ma'am, thank you. Ate, ikaw muna. Eh, thank you po. Oh, guys. Eh, ito naman yung kambal niya. Ay. <laughs> Tapos, <laughs> joke lang, joke lang po. Oh, happy birthday sa'yo. Eh. Ayan, happy 18th birthday. Bye-bye. Thank you, thank you. Ate, thank you po. Wait lang yung ate, sa'yo to. Makakalimutan mo na siya. Bahala ka pag natikman mo yan. Thank you po. Ah, ito na. Eh, ano mo na kay Eunice. Eh, gaganda ni Nak dito. Eh, baka Gian yan. Thank you, thank you. <laughs> Ikaw, bebe. Ah, ikaw. Eh, hawakan mo na. Thank you. Ah, tikman. Ate, halika na. Tikman mo na to. Okay lang yan. Pare-pares lang tayo. Tumakas din ako. Alalayan mo yan, ah, baka mahulog. Ito na. Eh, pag natikman mo, makakalimutan mo yung crush mo. Bahala kayo. Ah, ito pa, ma'am. Eh. <laughs> Enjoy po dyan sa mangga sa alamang. Thank you po. Uy, ano yan? Kanino yan? Natapon? Ah, ano ay? Ah, kamusta lasa ng alamang? Ah, hello po. Ah, pwede, pwede. Ah, ito na yung sa'yo. Ay, thank you. Halika kuya. Ah, pag natikman mo to, makakalimutan mo yung crush mo. Eh, nasino kayo na. Ma'am, thank you, thank you po. <laughs> Nasaan na yun? Halika na. Ay, thank you. Gana, enjoy dyan ha. Thank you po, ma'am. Sige na. Sige po, okay. Thank you po. Best. Hey, thank you po. Enjoy po dyan sa alamang sa mangga. Thank you, thank you.
Thank you po.
Sige na. Thank you, thank you. La, si Bebe ang hilig sa alamang ah. Eh, <laughs> thank you po. Halika na. Ay, halina kayo. Bilis ah. Thank you, thank you. Ate ah. Eh, thank you po. Ah, ma'am. <laughs> Eh, thank you po. La, video yan. <laughs> Thank you, ma'am. Kasama ka sa vlog. Eh, may crush ka na, di ba? Huwag mong titikman yan, makakalimutan mo siya.
Huwag na,
Madam. Thank you po, ma'am. Ah, sige na lang daw po. Thank you po. Eh. <laughs> Ah, bebe, ate na, ah. Kanina. Sa'yo na. Thank you. <laughs> Po kayo sa vlog, okay lang? Eh, thank you po. Ay, ano. Sige po. <laughs> O, halika na, bebe. Ah, ikaw daw, ayaw ng nanay mo eh. <laughs> Ay, ma'am, thank you, thank you po, thank you. Thank you, mangga. <laughs> Ah, mother, oh. Thank you po. <laughs> Eh, eto na, te. Enjoy po kayo rito sa alamang, ah. Ito po. Ma'am, thank you po. Thank you po. <laughs> Thank you, ate. Hello, sino po? Ate, ikaw muna. Hey, thank you po. Hey, bebe, oh. Eto na. Ay, yang, nagchat-chat daw po sila sa akin, guys. Ah. Thank you, thank you. Eh, kahilig. Ay, na, nahiya na siya. Ikaw na lang, ate. <laughs> Oh, eto na. Thank you. Ay, wait lang. Ay, thank you po. Tapos yung isa. Ayan, salamat po. Okay na. Ayan na po. Thank you po. Pasensya na sa pag... Hey, thank you po. Thank you. <laughs> Ba't kaya puro bata yung umaabot? Ayaw yung nanay. <laughs> O guys, umorder sa atin si Francine, no? Oy, Francine Diaz. Hey! Ah, ito na, Francine. Thank you! Ay, ano lang. Hey, thank you po, ma'am. Ito po. Nasa ilalim po yung ano, ah. Thank you po, sir. Ah, ate nga, ito na. Thank you. Nauna sila, tatlo muna. Oy, thank you. Ah, pamangkin ko to, guys, eh. Ay, alin na kayo. Ah, ito na. Thank you. Kuha kayo ng stick, ah. Hindi, kasama talaga to. Halika na, tatakas ka kasi. Yan, sinasabi ko sa inyo. O, halika na. Yan kayo magpipinsan kayo. Takas. Ay, ay, si Sian to, ah. Di ba ikaw umakyat ng buko? Out nila. Ay, ito na, take out nyo. Thank you. Eh, thank you po, ma'am. Thank you po. <laughs>
Kita kita sa February 6, ay 9.
February, ah, sige po, wala po kayo schedule. Tikman niyo yan, eh. Pag natikman niyo yan. Eh, thank you po kayo, thank you po. Enjoy po kayo dyan, enjoy po, enjoy. Ma'am, thank you. Ito po, yung mangga. Enjoy po sa mangga. Ah, bebe. Eh, thank you. Wait lang, meron pa isa. May mother. <laughs> Ayan, thank you po. <laughs> Hindi kayo halika na. Hey, thank you. Hey. Ah, ito na po. Eh, thank you po. <laughs> Ate, ito na po. Oy, tapos na ang paghihintay. Ay! Ate, thank you. Ayan na. Ay, naglilihir na si ate. <laughs> Ayan na. Naku po. Eh, thank you po, ate. Ito po. Enjoy po sa alamang, ah. Ito, balik dalawa po. Sino pa isa? Halika na. Nako, ito pala si ano eh. Ako din muna. Ayan, thank you. Ah, ito muna yung alamang. <laughs> Wait lang, ito yung mangga mo, ate. Ay, tuwang-tuwa si ate. Eh, ngayon nyo pa lang po matitikman yung alamang ko. Oy, ah, sige po, enjoy po kayo. Pag natikman mo yung ate, makakalimutan mo yung jowa mo. <laughs> Ay, ito na, thank you. Halika na, ito muna sa'yo. Thank you. Ah, ito po. <laughs> Sino kuha? Kayo na po, ah. Eh, thank you po. Ah, sige na, thank you, thank you. Hawakan mo yung alamang mo, ah.
Ah, isa yun daw binibigay lahat. Paano ba yan? Apat to. Eh, gusto ko tigi-tigi sa kayo. Oh, eto. Guys, ito na yung last. Thank you, thank you. Bye-bye. Ito. Ay, ito pala. Sorry, sorry.
Ano kayo?
Nahulog na yung ito.
Mag-thank you sana.
Ay, thank you, thank you. Bye-bye. Oh, basta guys. Okay, shoutout sa inyo. Oh, sold out tayo guys, sold out. Eh, wala na. Ubos na. Wala na guys. Ubos na yung mangga namin. Oh, sold out na tayo. Thank you, thank you. Wala na. Wala na po eh. Wala na po, ubos na. Ay, ay, ay. Wala nang sticker, next time na lang. Bukas na lang, bawi ako bukas. Okay, bye-bye. Sold out tayo guys. Oh, grabe, ang daming ano. Dami talaga naghahanap ng mangga rito at naglilihilian sa bahay ng Rizal. Kaya tara na, uwi na, let's go.